Guys, natumbahan yung bahay namin guys, nagiba na guys. Oh, natumba yung puno ng mangga. Yan. Puno ng mangga yan guys, nagiba. Oh, nasira. Ngayon-ngayon lang talaga guys. Nakita ko pa siya doon sa kusina ako eh. Tama-tama nakikita ko yung pintuan dito sa harapan ng bahay. Saya telepon la siya pa ito, Madam Ante. Saya telepon la si Madam, Madam. Yeah. Tumba talaga siya, oh. Buong puno <laughs> talaga, guys. Nabunot talaga yung puno, guys, oh. Ay, Diyos ko. Kuan na pala siya. Sira na pala yung puno niya, oh. Sira na pala talaga, oh. Matanda na kasi itong mga puno ng mangga dito, guys. Sira na talaga, oh. Talagang wala talaga, patay siya. Halos mamatay na yung puno. Oh, nabunot siya dyan. Diyan siya nabunot, oh. Tamaan yung ano to, bahay. Nakita ko talaga pagkatumba. Ayan, oh. Nasira, nasira na yung atip. Sira yung atip. Madam, jatuh itu pokok mangga di depan rumah. Kena itu rumah. Ni, pokok jatuh sudah.